Mommy?
Lynette, pinapakilala ko sa'yo si Linda Carillo, ang tunay mong ina.
Lynette? Anak.
Go on, Lynette. Welcome your mom.
Lynette, anak. Lynette, ang tagal kitang hinanap. Ang laki-laki mo na.
Opo, Mommy. Ang saya ko po dahil nakilala ko na po kayo. Gabi-gabi ko po kayong iniisip. Kung ano kayang itsura niyo. And now I feel complete dahil nakilala ko na po kayo.
Ang ganda-ganda mo.
Bakit niyo po ako iniwan, Mommy? Hindi niyo ba ako mahal? Kaya pinamigay niyo ako.
Lynette,
Sorry, hindi ko lang po napigilang itanong.
It's okay, Iha. I understand. And I will explain. Sana lang paniwalaan mo ko, ha? Okay.
ang mabuti pa eh, doon na lang tayo sa loob magkwentuhan. You two have a lot of catching up to do. Ang importante, magkasama na kayo mag-ina. Halika na, halika na kayo. Halika na kayo, pasok sa loob. Halika na. Pasok sa loob.